Ellery, ah, anong sabi nila?
Nakidnap ang anak ko.
Nakidnap? Kahapon lang nawawala si Sam. Ngayon nakidnap. Ano ba talaga nangyari, Ellery? Nasaan na si Samantha?
Kinidnap si Samantha, Bridget. I'm sorry kung pinagdudahan kita, pero nanganganib si Samantha ngayon. Kapag hindi ko daw sila binigyan ng isang milyon, hindi nila ibabalik sa akin si Samantha.
Dapat kasi hinanap niyo na lang si Samantha kahapon. Kaysa sinugod niyo ako't inaway. Sana ngayon nandito na yung bata, di ba?
May dahilan kami para pagsuspetsahan ka, Bridget.
Ma, Bridget, tama na, please. Pwede ba huwag na kayong magtalo? Ang importante ngayon si Samantha kung paano natin siya babawiin. Oh,
Ellery, may savings ako sa bank account. Si ate baka may pera din.
hindi na kailangan, Enrico. Meron din naman kaming pera eh. Sobra-sobra na ang naitulong mo sa amin. Mami.
Yes, mag-withdraw ako sa joint account namin ng daddy mo. I'm sure hindi siya magko-complain dahil para ito kay Samantha.
Ellery, nakita ko na kumuha sa anak natin.
Mga kidnappers ang mga to, Jonas. Tumawag sila sa akin, nakausap ko sila. Hindi daw nila ibabalik sa akin si Samantha kapag hindi ko sila binigyan ng isang milyon.
Paano ka nakakasigurong tutupad sila sa usapan? Ang mga kidnapper, normally pinapatay nilang mga kinikidnap nila. Bakit hindi nila tayo magsumbong sa pulis? Sila siguro babawi kay Samantha, di ba?
Paano kung mapahamak si Samantha dyan sa iniisip mo, Bridget? Paano kung bigla siyang barilin kapag nalaman nilang nagsumbong tayo sa mga pulis?
Ellery, may point si Bridget.
Wala akong pakialam kung may point siya o wala. Ako ang mami ni Samantha. Ako magdedesisyon para sa kanya para kung ano mas mabuti. Kaya isang milyon pa yan o sampung milyon, wala akong pakialam. Ibibigay ko ang perang yun, mabawi ko lang ang anak ko.